Maamis ka talaga.
Hmm. Uh,
Maamis ka talaga. Sa sinag ng araw paglubog.
na, palubog na yung araw. Hmm. Hmm. Na, malapit na kami maghila ng lambat. Hello mga ka-fishing, kadagat. Malapit-lapit na kami maghila ng lambat. Mamaya-maya konti. Pag dumilim na, kasi dito sa amin, naghihila kami, madilim na. Kasi yung alumahan, buraw, dilim na umano.
Aday.
Uh, alas singko singkwenta y siyete ang oras. Mamaya mga alas sais. Hila kami ng lambat. Update na lang mamaya mga kapising, kadagat. Ayan o, mga bangka na maliliit, nag ano yan, nagsubid-subid. Bundak dito sa amin. Ang tawag doon sa Palawan, sa inyo lahat, ayo, aywan ko kung anong tawag, mga subid-subid data o bun, dito sa amin sa Samar, bundak. Pauwi na sila. Ayan yung pier sa Malahog, yung paggawa ng mantika. Ah, ito na siya, pauwi na. Sagwan na. Naisdaan sa sibad.
Tuwakan nga buraw.
Ah. Damo.
Oh, yung gamay na. Yan naman ako ang kakulo pandamo kay. Temprano pa kumaon.
Wow.
Yan na, sirom na.
Hirumda.
Ulag na nga ito, nagbudbud na.
<laughs> Oh, brad, ikaw nga ito?
<laughs> Ansura-sura.
<laughs> Sibdan gyapon gani paglana.